Good morning guys. Papansin nyo, yung kwarto na to, ito lang yung bintana, pintuan. Pero pagdating dito, wala siyang kabinta-bintana, ano? So yung ventilation ang may problema dito. Kahit gumamit pa ng electric pa na ganyan, mainit pa rin. Kinakapos pa rin ako ng hininga dahil sa parang kulang sa hangin na fresh. Kasi paikot-ikot lang yung hangin na na hihinga natin dito. So lalagyan natin dito ng uh, exhaust fan para yung uh, mainit na hangin dito sa loob ilabas. Tapos dito papasok yung fresh air dito sa bintana na to. Yan ang ating tatrabahuin ngayon. Hindi tayo makapag-vlog sa labas kasi may bagyo. So dito tayo sa loob. Okay. Oh. Susukatin muna natin yung luwang ng exhaust fan para malaman natin yung luwang ng bubutasan natin. Ayan. Uh, nine. So magpapasobra tayo ng konti para kumasya to. Kasi hindi naman to lulusot dahil mas maluwang itong nasa itong nasa baba na to. Yan ang pinaka lock dyan.
Yeah, finish na nating mabutasan. Bali, niluwangan natin ng konti. Kailangan eh merong ah, ano, allowance. Hindi saktong-sakto. Testingin natin kung kakasya. Ayun. May sumasagko pa. Kaya pwede na to. Oh. Pwede na nating susunod eh sisimentohin natin yung kabil-, magkabilang kanto niya sa loob. Ayan, pwede na oh. Mababawasan na yung init dito sa loob ng kwarto namin. Este kwarto ko pala. Eh. Ayun, no? Okay na oh. Diba? Hindi na magiging masyadong mainit yung kwarto natin. Lalo ngayong tag-araw na darating. Hindi na tayo kakapusin ng... Ibig sabihin, meron ng ventilation yung ating loob ng kwarto. Hindi yung pabalik-balik lang sa ilong mo yung hangin na <clears throat> hinihinga mo. So, manggagaling dyan yung uh, intake ng hangin. Yan sa bintana na yan. Tapos dito natin i-exhaust. Ayan. Parang machine lang ng sasakyan niya. Intake saka exhaust. Okay, hanggang dito na lang yung ating video, guys. Thank you so much. Ito yung ating video kung paano palamigin ang isang kwarto. Kasi yung init kasi nanggagaling sa ating katawan, sa singaw ng paligid. So, lalabas dyan yung init. At papasok dito naman yung fresh air sa ating bintana at pinto. Okay. Thank you so much.